Good morning, good morning guys. This video, ipe-flex ko lang yung aming lulutuin ni Bayaw na dinuguan.
Buti at least eh, tuloy pa yung ano.
So, ito guys. Ito guys, ito po, pinapakuluan na lang natin ng meat, yung karne. Kasi guys, hindi ho kami gumagamit ng mga laman loob. So, ito po, pure karne yan. At naggisa ho kami kanina using margarine, mga 50 grams. And then, dinagdagan lang natin ng 1 cup canola oil. And then, pinakulan natin at sinabay natin yung sibuyas, bawang, belly, at luya.
Luya.
Yun, hindi talaga nawawala yung component ng luya natin sa ating mga niluluto. So, ayan guys, habang kumukulo yan, iniintay natin yan guys na maluto yung ating karne.
Oh, itlog na guys ha.
At yan, pagka talagang pwede nang timplahan, eh, para mamaya po, pakukumpleto na yung ating pagluluto ng ating. So guys, nakikita nyo, yan oh, yung usok-usok na yan.
Sa city? Ay, sa city.
Grabe guys oh.
Sabado pa lang nga pala ngayon.
Ang bango. Yung aroma niya guys, ang bango. Ano, ang sarap ng amoy guys.
Gagawin ko sumama.
Parang gusto ko ng lantakan to. Kahit hindi pa luto guys. Ayan oh.
Okay, si Rory.
So guys, hanggang iniintay natin mag-merge yung ating mga ginisang sibuyas at saka bawang.
Anong napadala mo kay Inday Rory mo?
At hanggang sa lumambot ang ating karne ay saka natin tutuloy ang ating pagluluto.
Hmm. Oh, nice. Hmm.
Hanggang dito na lang po at magandang umaga.
Hmm. Hmm.